Good morning po sa inyo lahat sa pangmuling yugto ng COVID Bible School. Ang pamagat po ng ating aralin ngayon ay ang mag-asawang manggagawa. Ang mag-asawang manggagawa. Ito po ay hango po sa Roma, Kapitulo 16, versikulo 3 at 4. Ukol po sa mag-asawang si Prisca at si Aquila. Ang sabi po sa teksto natin, batiin ninyo si Prisca at si Aquila na aking mga kamanggagawa kay Kristo Jesus, na ipinain ang kanilang leeg dahil sa aking buhay, na sa kanila'y hindi lamang ako ang nagpapasalamat, kundi naman ang lahat ng mga iglesia, lahat ng mga iglesia ng mga Hentil. Kaya ito po'y ukol po sa isang mag-asawa, si Prisca at si Aquila. At una-una mga minamahal, sila po ay mag-asawang kamanggagawa ni Pablo. Mag-asawang kamanggagawa ni Pablo. Alam niyo po, isa po sa pinakamagandang tanawin sa iglesia ay ang mga mag-asawang masipag maglingkod sa ating Panginoon. Sa ating iglesia po ngayon, habang may lockdown, nariyan po masipag mag-asawang si Bong at Alexis Mata. At nawa po ay mas marami pang mga couples sa ating iglesia na tulad po ni Prisca at ni Aquila. Kaya hindi po sapat mga minamahal na isa lang sa mag-asawa ang maglingkod sa Panginoon. No? Sana po pareho silang active. Nawa po sabihin ni Mr. na, ikaw na mismo maging active. Ako, dito lang ako. O sabihin naman ni Mrs. na, ikaw Mr., ikaw maging active. Ako, dito lang ako. Mga minamahal, nawa, pareho pong active si Mr. at si Mrs. Mag-asawang kamanggagawa ni Pablo. Pangalawa, mga minamahal, sila po'y handang mag-alay ng kanilang buhay. Handa sila mag-alay ng kanilang buhay. Sabi nga po ni Pablo, ipinain ang kanilang mga leeg dahil sa aking buhay. Tunay mga minamahal bilang mga Kristiyano, dapat tayo handang magpain ang ating buhay para po sa kapatiran. Kaya sabi nga po sa unang Juan 3:16, di kinikilala natin ang pag-ibig sapagkat kanyang binigay si Jesus, binigay niya ang kanyang buhay dahil sa atin at narapat nating ibigay ang ating mga buhay dahil sa mga kapatid. Kaya kung ikaw po'y active ngayon, no, sabihin mo, naku, ang dami ko nang ginawa para sa Panginoon. Hindi mga minamahal. Habang hindi mo pa iniaalay ang buhay mo para sa kapatiran, para sa Panginoon, kulang pa ang ating nagagawa para sa Panginoon. At pangatlo, mga minamahal, sila po'y kinilala at pinasalamatan. Hindi lamang noon, kundi hanggang ngayon, mga minamahal. Hindi lamang ng ilang Kristiyano, kundi ng buong mundo. Sa bawat ating pagbasa ng Romans 16:3 and 4, sila po yung itataas, sila yung napupuri. Dinadakila sila ng mga Kristiyano hindi lamang noon, kundi hanggang ngayon, mga minamahal.
Kaya ito po napaganda po kay Prisca at Aquila, sila po yung mag-asawang aktibo sa gawain ng Panginoon. At magpasalamat po tayo sa kanilang halimbawa na maging silbing inspirasyon para sa atin ngayon. Nawa po ang mga mag-asawa sa ating church na active po ngayon, magpatuloy kayo. At nawa po pagtapos ng ating lockdown, tayo makabalik na sa ating new normal, ika nga, nawa po mas marami po mga couples, mas marami po mga asawa sa ating iglesia. Sabihin ko, wow, na maglilingkod po sa ating Panginoon. Yan po yung napakagandang tanawin, hindi lamang po sa ating mga mata, kundi lalo na sa mata ng ating Panginoon. Maraming salamat po.